Maayong adlaw, mga idol. Niya na pod ko sa bukid sa Campo Lange nga among umhanan, among mga uma niya oh, among gikalsada ng uma, mga idol. Na oh. Og karon moadto na pod, moadto ko sa among payag. Mao ni among payag sa Campo Lange. Campo Lange. Na mao ni among payag. Oh. Mga idol, mao ni among mga payag. Maabot diri ang motor. Na among motor. Na among motor, abot diri ang motor. Oh. Mao na among payag. Oh, mao na ako mga kababayan, mga idol. Oh, mga idol, oh.
Tay, wala na nagka-idol diskira kay.
Na. Mao na akong kuan. Mao na among balay, idol. Lapay kompleto ni naay tubig, idol. Oh. Naay tubig. Tungod sa akong pagpaningkamot, idol, wala na ko'y sinilas, idol. Tanawa. Na oh. Wala ko'y sinilas, mga idol. Oh. Kaya ang akong ipalitay, mga idol, og sinilas, nahipalit og bugas para makonsumo para sa trabahoan sa bukid. Ah, mga idol, mao na among payag, oh. Oo. Payag, mga idol. Ang akong misis, idol, magduang na ni karon sa among panood to. Mga idol. Okay. Mao na akong anak nga arang kasiyaw, mga idol. Na among kusina. Oh, kusina na mo daghan kayo og kahoy, idol, oh. Ah, lamisa na oh. Among kusina. Oo. Na, mga idol. Na ang kusina, mga idol. Oh. Kusog kayo siga oh. Kay gigutom na may gipaspasan na mo og haling, mga idol. Karon makakaon na may. Kompleto ning among payag diri, mga idol. Naapay CR sa luyo, idol oh. Oh. CR sa luyo, mga idol. Mao ni, mga idol. Kompleto may bisan na ami diri sa bukid, mga idol, pero kompleto may mga tanom oh. Na ami tambo, kaning tambo, mga idol, mao ni himuon nga silhig, mga idol. Mao ni himuon silhig. Kani oh.
Oh. Timpla ko nga to.
Mao ni. Oh, dinhira kutob, mga idol, akong video. Paki-share, paki-like ko sa video. God bless. God bless in all, mga idol.